Birthday boy, happy birthday! Happy birthday!
Good morning! Today is Sunday. Ayan. Happy Resurrection Day, everyone! Ayan, papunta kami ng church. Ayan, with my family, kiddos, and ni Mano. Ayan yung metro, kung nakikita nyo. Ayan, nasa Paris na kami, guys. Ito nga pala yung metro. Hindi ko alam kung anong station yan. So, kapag weekend, maganda sa Paris kasi walang ka-traffic-traffic. Kasi yung mga tao dito, kadalasan kapag weekend, may pinupuntahan sila or yung iba naman nagpapahinga sa bahay. So, kaya walang traffic kapag weekend sa Paris. So, yes! Ayan, maganda yung panahon ngayon, maaraw at hindi masyadong malamig. So, sakto lang yung lamig ngayon. Sakto lang, hindi siya malamig, hindi siya mainit. Maganda yung panahon. Hindi ko mapigilang hindi mag-video kasi maganda yung... Nagagandahan ako sa view dito sa Paris. Yung mga dried puno, tapos yung mga building nila, ang ganda. Kaya hindi ako nagsasawang mag-video dito. Maganda yung gusto ko. So, ayan nga, nakarating na kami. Nakaparking na kami. So, maglalakad kami ng mga 9 minutes papuntang church. Ayan, feeling summer na ngayon, mainit na. So, ito na nga, nandito na kami sa hotel na kung saan doon kami mag-service, Sunday service, worship. Ayan nga, nandito na kami. Parang cinema yung place namin. Pero maganda, maganda siya. Ayan. Ang ganda dito sa ano namin. Dito sa church. Ayan. So, ayun. Tapos na nga yung church. Pauwi na kami. Ayan. Lakad na naman kami pabalik ng parking lot. 9 minutes. Ang hirap maghanap ng parking dito, guys. Hindi basta-basta makakahanap ng parking lot. Kaya, kahit malayo, medyo malayo-layo, okay lang. At least, nakahanap kami ng parking lot. I mean, yung sa daan, hindi ka makakapag-park sa daan kasi punong-puno. So, ito na nga ito yung store na to, puro siya souvenir. Ang cute. Ang cute ng mga tinitinda nila. Oh, may cup at kung ano-ano pa. Maganda. So, wala akong time mamili dyan kasi pauwi na kami. Gutom na rin yung mga bata. So, andito kami sa parking lot. Ayan. Ayun na nga, nakasakay na kami. Pauwi na kami. So, bumili muna kami ng pape. Pape, ano ba? Yung parang Jollibee. So, ito na lang yung ano namin. Ito yung lunch namin. Marami yan.
Hindi ko alam bakit ko konti si ano. Marami siya. So, ayan, marami. <laughs> Marami. Ayan, ito yung, ganito lang yung celebration namin ng birthday ni Axel. Ayan. Nag-take out na lang kami. Kinain na namin yung, ayan, puppy. Puppy. Ang hirap i-pronounce. Hindi ko alam kung silent ba yung sa dulo or taas or taas. <laughs> Basta ayan, kumain kami. So, ayan nga, umulan ng bigla. Umuulan ng bato. <laughs> Parang hindi siya bato. I mean yellow. So, ito yung cake ni Axel. Parang maglalaro ka, no? Ayan yung cake niya. Ang cute, kakaibang cake na yan. Masarap naman siya. Pambata. Ayan. Hihiwain ko na yung cake. So, masisira na yung design niya. Happy-happy siya niya nung in-order nila yan. Happy kid. Ayan, chocolate siya. Chocolate flavor. Tapos yung taas, manamis-namis. Super sweet yung mga ang tawag niyan, toppings. Super sweet. So, ayan.
Anniversaire, Axel. Joyeux anniversaire, Axel. Joyeux anniversaire. Bravo!
And ito guys, nabili ko siya sa Temu. Ayan, ang ganda ng design niya. Super ano naman, worth it naman siya. So, ayan, papunta ako ng school, kinabukasan. Ayan. Papunta ako ng school para mag-enroll ng ano, sa French. Oh, sorry. Yung sa French lesson, ma-continue ko siya. Ayan, papunta ako ng school. Andito ako ngayon sa train. Ayan. Medyo sexy yung train ngayon. Hindi siya. Ayan, andito na nga ako sa school. So, ito na nga, nandito na ako sa school. We'll see kung anong mangyayari. So, ayan, gabi na. Dito kami magdi-dinner dito sa Unlimited. Ayan. Masarap naman talaga kasi dito kasi masarap siya. Kaya nga kami pabalik-balik. <laughs> So, ayan. Worth it naman siya. So, dito kami magdi-dinner. Unlimited na naman siya. Sira yung diet ko. Diet, diet, no? Palagi ako nagsasabi na magda-diet, hindi ko nagagawa. Ayun talaga, kailangan ng disiplina. Self. <laughs> O, diba? Ang sarap kasing kumain, no? Yung, alam mo yun, diet ka nga, tapos kapag may makita kang masarap na pagkain, go ka na naman. Ayan nga yung, ito nga, ano ko pa lang siya. Anong tawag dun sa atin? Sa French entry pa lang yon. Ito naman dessert na. Hindi ko na nakuha na ng video yung iba kasi busy na sa kakakain. Ayan, masarap yung dessert, macarons. And marami akong nakaing dessert dyan. Iba-iba, mayroong cake. And marami pang iba akong nakain. And the other day, ayan, dumating yung order ko.
Ayan. Hair care siya. Need natin alagaan yung hair natin kasi yung hair ko talaga nagda-dry siya sa baba. Kaya kailangan ko ng pag-spray protection para sa heater kasi yung plancha mainit. Ayan, kailangan ko yan pang-spray protection yan sa hair kapag nagpa-plancha ako or nag-aayos ng hair. And meron akong shampoo and conditioner na in order. One set siya. Ayan, maganda yan. Sabi nila maganda yan. First time kong gagamitin yan. Ayan. And ayan, meron tayong mask, tawag dyan. Anong tawag doon? Parang hot oil siya, parang ganon. So, kailangan kong ibabad yung hair ko dito. Ayan. Kailangan nating alagaan yung hair. Diba? So, ayan. Happy naman ako. Super happy. Hindi naman. Happy. Ayan. Kasi na-receive ko na siya. Order ko. So, ayan. Happy. Happy na tayo. Happy. <laughs> Ayun. Kailangan nating alagaan yung hair natin, guys. So, ayan. Ayan nga yung in-order ko. Unboxing. So, yes. Hindi ko sure kung meron dyan sa Pinas. Tresemme yung ano niya. Tresemme yung brand niya. I think meron sa Pinas. Tingnan niyo sa, kasi pang professional siya. Hindi ko alam kung saan. Hindi ko alam kung meron sa Watson. I don't think so. I don't know. Dito kasi meron, sa website ko siya in order. Website. So, ayan. Hair and conditioner and spray. And mask naman siya. Super happy ako kasi dati ko pang gustong bumili nito. Yung maganda talaga yung quality niya. Maganda yung effective talaga. Ayan. Buti naman may napagtanungan ako. So, ayan. Nung nalaman ko, agad-agad akong nag-order sa website. So, ganun lang. Palatanong tayo sa... Try natin magtanong-tanong, di ba? Kasi minsan nakakakuha tayo ng kaalaman, knowledge. So, ayun guys. <laughs> Share lang.